Yun na nga, nanalo si Vilma Santos sa nakaraang forty-first Star Awards for Movies. Pero si Ate V talaga, habang, alam mo, habang sa speech niya ay inaalala niya yung mga namayapang nakasama niya sa trabaho at naging mga kaibigan. At syempre, lubos nga ang kanyang pasasalamat again nang masungkit niya ang kanyang award. At may B T R tayo dito, roll B T R.
Mga kaibigan ko po sa, sa industriya na ngayon ay wala na sila, pero noon pa ay kasama ko na at isa na ho kaming pamilya. Naalala ko po kayo at saan man kayo nandoon, maraming maraming salamat. Again, P M P C, uh, Sir Mel, thank you very much. Jimmy, thank you. To all of you, maraming salamat. Bago po ang lahat, gusto ko lamang i-share ito, of course, sa akin po pamilya. Uh, Ralph, Lucky, Ryan, thank you. And of course, to my bigger family in Batangas now, para sa inyo rin po ito. And of course, my ever loyal, ever faithful. To all of you again, P M P C, mabuhay kayo, mabuhay ang pelikulang Pilipino. Salamat po.
Okay, yan si Ate V. Alam mo, habang yung in memoriam sa Star Awards nakita ko, umiiyak si Ate V. Kaya doon sa speech niya talaga, inalala niya yung kanyang mga naging kaibigan, mga nakasama sa trabaho na nawala na. Mm-mm.
Okey, oo yun.
Mildred, oh, oh. Okay? <laughs>
Yes, oo, siyempre, ah, hindi makakalimutan, eh, ano, yun nga diniscuss nga din natin kahapon 'yan, 'di ba? Na isa sa ba oo, pagkakapanalo niya, isa nga rin sa nabanggit niya si si Ate Guy, 'di ba?
Yung pagkakapanalo niya.